Okay, magandang umaga sa inyo mga Small Depo Hunters. Ay ngayon ay nandito tayo sa site kung saan ay mag-survey tayo mga Small Depo Hunters, no? So bago tayo magtalakay sa ating channel ay shout out sa lahat ng ating YouTube, mga YouTubers, mga subscribers sa ating YouTube channel, mga viewers at mga haters at mga new subscribers. Happy hunting sa inyong lahat. At sana ay nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. So ito mga Small Depo Hunters ay i-share ko sa inyo mga Small Depo Hunters kung paano natin tumbukin ang Big Five, no? So kadalasan pag Big Five, ang mga sign kadalasan ay ganito, no? O ganyan, no? Turtle sign or heart sign. So yung turtle sign mga Small Depo Hunters dyan sa ibabaw ng bato na yan ay meron diyang double heart, no? Na bato na solid. Pero nawala na mga Small Depo Hunters kasi hinukay na yan ng may-ari niyan. Kaya lahat ng palibot niyan dyan sa paligid niyan ay puno ng butas na yan, no? Punong-puno ng butas na yan. Kaya naglikod tayo dyan para matumbok natin kung saan ba ang deposit, no? So dito banda mga Small Depo Hunters, dyan sa ating kompas, tingnan natin, no, ano ang naka-alignment niya. So dyan mga Small Depo Hunters, ito yung east and west. So sa ibabaw niya ay naka-east and west. So ang direction mga Small Depo Hunters, yan tinuturo ko dyan sa east, north. Yung north ay nasa banda sa yung hagdanan, yung Gmelina Tree, yung vlog natin nung una kasi sa matagal na yan, hindi natin nabalikan yun. So dyan mismo yung may Gmelina Tree. Oh, so dyan, oh. Yan ang Gmelina Tree, lapitan natin, oh. So yan. So ang north banda ay dyan mismo sa may hagdanan, pero yan sa Gmelina Tree ay yan ay nakapalo sa 67 degree. So nakabilong siya sa secondary cardinal point, no? So po yung cardinal point, ito yung nakaline sa east and west. Pag intercardinal, ito yung 135, 315, yan yung 45, yan yung intercardinal. So dyan mismo Small Depo Hunters, yan yung hagdanan. So dati dyan tayo naghukay sa Gmelina Tree na yan.
So yan. So yan mga Small Depot Hunters, yan yung hukay niyan dati, no. So 4 feet na yan mga Small Depot Hunters. Kaya meron tayong detection dyan mga Small Depot Hunters, hindi natin natuloy, no? Kasi tag-ulan na, no? Naabutan ng tag-ulan. Pero confirm natin yan mga Small Depot Hunters kasi malapit siya sa turtle sign. So possible na medium deposit dyan mga Small Depot Hunters, no? Pero yan lang ay na-detect lang natin. Pero dyan sa sentro ng turtle sign dyan, maring sakop din dyan sa medium deposit, kaya possible na malalim dyan ng Small Depot Hunters. So mula dyan sa Big Five, dyan sa turtle sign, kasi malalim. So dapat hanapin natin ang yung tinatawag na secondary cardinal point. <coughs> No? So dyan sa babaw, yan yung tinuturo ko yung dalawang buong bamboo nakaline dyan sa east, no? So dito yung medium big five, dyan yung intercardinal point naka north, no? So naka 67 degree yung Gmelina, pero malalim pa rin, no? Kasi malapit siya dito sa Big Depot. So hanap tayo ng confirmation ng Small Depot Hunters. Mula dito sa bato na to ay hanap tayo ng secondary cardinal point, no? So dapat mula dyan <coughs> ay dapat magkumpas tayo dyan ng mga secondary cardinal point, no? So dyan nakikita natin mga Small Depot Hunters, no? So naka northeast, naka northwest yung 60 degree yung Gmelina. Pero dyan sa southeast, ayan yung nakapalo sa 160 degree. So <coughs> may confirmation Small Depot Hunters, no? So dyan sa baba ng Small Depot Hunters, dyan yung mata. Yung nakikita na to kanina, no? Kanina hindi natin pinansin. So yun na hole ay mata ay nakatutok siya doon sa direction na yan na 165 south east. Oh, so yan ang tinatawag natin na secondary cardinal point. At ang sukat niyan ay hanggang halos 140 to 40 to 50 meters. So yan ay small depot mismo hunters, no? So dyan ang mayroong dalawang confirmation dyan na dalawang buo na kawayan ay ito raw ay matanda na, pero sa aking pag-analyze ay hindi matanda, no. Pero katulo na raw ito na sumibol kasi lagi itong pinuputol pero tumubo pa rin. Kaya dyan mga Small Depo Hunters, nag-count ako niyan mula dun sa bato mga hanggang dyan mga 30. Yan, 30 meters na dyan. Hanggang dun sa buo na kawayan ay mga hanggang 40 to 45 feet meters. So malayo sa Big Depo. So yan ang hanapin ng Small Depo Hunters. At take note mga Small Hunters, dapat secondary cardinal point ang ating hanapin mula sa Big 5. So yan mga 45 meters na yan, no? 45 meters na yan o 50. So merong nakita natin dalawang bunga bamboo. Ito lang puno ng bamboo. So nakita natin yan mga Small Depo Hunters, dati pinutol na daw yan. Tapos ikatatlong sumibol na yun na puno. Kaya hindi na nila pinutol, no? So meron sila sigurong detection yan, kaya naghukay sila dyan, no? So yan ang confirmation ng Small Depo Hunters, meron sila naghukay dito. O, dyan sila naghukay. Malalim na yan Small Depo Hunters pero may tubig. Kaya sakto-sakto talaga na pag naka-south <coughs> ay water element, no? So yan, oh. Mababaw pa yan, mga 10 feet. So meron ng tubig. So ang detection natin ng Small Depo Hunters nandito dyan banda, dyan banda na na-confirm natin na may nakasemento. Pag nakasemento, ibig sabihin water element, kaya sinimento nila mga Small Depo Hunters. So yan ang confirmation ng Small Depo Hunters. Dalawang puno na yan. So dyan mismo ang nakatutok yung mata ng turtle sign. So dyan. So kung i-straight natin yan doon, ay dyan mismo nakapoint ang mata ng turtle sign. So yan mga Small Depo Hunters ang ating na-confirm na merong detection Small Depo Hunters, no? So dapat meron tayong dalagang gamit. So yan ang kumpas natin Small Depo Hunters, no? Kinumpasan kasi natin ulit. Doon tayo nagsimula kanina, naka 60 degree, 67 degree. So sa southeast, ang kumpas natin dyan ay naka 160 degree. So yan, oh. So dyan tayo na doon tayo sa unahan nagkumpas. Nasa 160 degree yan. Yun, yan. Naka 60 degree.
So yan, naka 60 degree yan. Doon sa, mula doon sa ano, pero patalikod kasi, baliktad kasi. Kaya dyan natin kumpas, dyan na tinatayo natin ay nakabearing siya ng 116 yan. 160. So mula doon, yan, 160. So southeast mga Small Depot Hunters, yan yung secondary cardinal point. So yan ang secondary cardinal point na tinatayuan natin mula doon sa bato na turtle sign. So yan, may na-detect natin yan na nakasiminto, pero mahina ang detection Small Depot Hunters, no, ang ginto. Kasi ang yung Big Depot kasi malakas ang hatak, no, ng locator. Kaya umiwas tayo niyan sa malakas na ikot kasi malalim yan at malaking deposit, no. So yung mahina na ang detection, no? So doon tayo sa mahina kasi yan ay mga giveaways, no, or mga small depot. So kaya kasi yan ang ating hanap eh, small depot hunters nga ang tawag sa ating channel. Kaya yan lang mga small depot hunters, no, ang pamaraan kung paano tumbukin ang mga small depot mula sa Big Five. So yan mga small depot hunters. Ay, sana meron kayong natutunan sa ating actual video sa site natin. So hanggang dito lang mga small depot hunters. Ay, sana ay meron kayong natutunan sa video nito at paalam mga small depot hunters. <coughs>